Hello guys! Welcome back to my channel again. So for today's video ay nandito na naman tayo sa aking work table at ipapakita ko sa inyo kung paano mag-press ng hemming para straight yung tahi guys. So hindi siya kulukulubot pagtahi. So para siyang pro pag tinahi mo na siya. So ayun guys, for now on, nandito yung ating pajama. It's a cat, snuggle, yan. Ayan. Tapos malinis dito guys, wala kang makikitang tahi dito sa likod. Makikita mo lang dito sa, sa ano, sa mga sides. Ayan, malinis po 'yon. Ayan oh. Ayan. Tapos may, may pocket tayo and we have four buttons and ayan. Malinis siya guys. And it's ganyan lang, sa siding lang makikita nyo. So ito naman, ito yung size ko. Ito yung small size. So meron tayong mga sizes, small, medium, and large. So ngayon papakita ko sa inyo paano uh, para maging straight yung tahi, hindi magkukulubot-kulubot, ganon. So, ang gagawin nyo lang is to press the hemming dito sa, para hindi siya, ano, importante to guys, para yung tahi nyo maganda tingnan. Ayan. Tapos, dito din, kailangan nakaano siya. Kasi once na hindi mo siya ma, ma-press, ano, mahihirapan ka mag-adjust. Ayan, ganyan siya, oh. Mahirap, para hindi ka mahirapan mag-adjust. Ganyan. And then, you have to put the pin here. Ganyan. I-pin mo na siya. I-pin mo rin dito. <clears throat> So, it's ready to sew this one. Ayan, guys. Siyempre, unahin natin yung So, ngayon guys, pasadahan na natin to. Ayan, ito yung ano, para kahit hindi ka na mag-pin kasi nakalapat na siya eh. Ayan oh. Open pa siya ngayon. So, ang gagawin natin is understitch. Ito yung understitch, hindi mo makikita yung mga tahi dyan. So, ito lang ang isang tahi lang dyan. Pasadahan mo to. So, ngayon, ayan, dalhin. So, ayun guys, nandito na tayo. Pasadahan na natin ang ating uh, pajama. So, para hindi siya mag-run, mag ano, maghiwi-hiwi. <clears throat> Lagyan mo ng pin dito sa gitna. Maglagay ka ng pin. Ganyan. Oops. Ganyan. Lagyan mo siya ng pin.
Yan, ganyan. <clears throat> So, ganito siya guys. Ganito. Yan, ganito yan. So, pasadahan na natin guys para makita nyo kung paano ako nagtatahi. So, ganyan lang siya. Pag nag-ano kayo, yan, kailangan straight din dyan para hindi mag... Oops. Hmm. So, ganito siya guys, para straight yung pagkatahi. Oh my God. Mahiwi pa siya. So, ganyan. Hmm. So, ganyan siya guys. So, ganyan lang siya guys. Madali lang siyang anuhin. Um, Madali lang itahi pag maayos yung hemming, pag, pag ano ng hemming. So, walang problema pag nakaplantsa siya kasi <clears throat> ano, uh, dire-diretso na. Okay? See, kasi pag hindi kasi naplantsa guys, nako, baka mag magre-repair ka. Magre-repair ka ng ilang oras. So, kailangan talaga nakaplantsa siya, maayos yung ano, bago siya tahiin. Ganon siya. Ayusin. <clears throat> Ayusin lang ang paglagay para hindi. Yan, ganyan. Yan, ganyan guys. Oh, see? And then, magiging okay na to. Para wala siyang kulubot pag ano na dito na sa dito na sa ano, kailangan maganda yung hemming. Pag sumpay-sumpay siya eh, kailangan kailangan ano, maganda yung pagka-plantsa. Yung talagang para doon talaga. Yan. So, mabilis lang pag ano, pagtagpi-tagpi ng ganito. There's something in the wind. You look at me. There's something missing is.
So, ganito siya guys. Ayan, maganda. Thank you for watching guys. So, ito na guys. Ayan o, oh, malinis yung pagkatahi. Ayan, hindi, wala siyang kunot. Ayan, maganda yung pagkatahi. Nasa ilalim. Ayan. Mm. Flat na flat siya. So, dito, ayan. So, ganyan siya magtahi. So, ayan guys. Tatahiin na natin ang ating pants. Long pants. So, ayan. Malapit na. Malapit nang matapos. Malapit na tayong matapos. Tahiin na naman natin.